Ayan guys, tingnan nyo, oh, grabe ang snow sa likuran namin, oh. Grabe ang snow. Grabe. Grabe ang lamig, oh. Ayun. Tingnan nyo, oh. Grabe. Ang mga puno. Ayan. Tingnan nyo. Ayan, oh. Grabe. Yung mga dumadaan dyan, nahihirapan maglakad kasi ang kapal ng snow sa daanan. Yan, yung aming terrace na puno na ng snow. Ayan, puno ng snow ang aming terrace. Yung, yung Christmas light, hindi pa matanggal-tanggal kasi ang lamig eh. Yan, napuno na ng snow. Ayun, daanan yan doon. Oh. Yan, daanan yan ng mga tao. Pero konti lang ang dumadaan dyan. Nahirapan silang maglakad sa kapal ng snow. Wala kasing nagtatanggal dyan ng snow eh. Kaya ang kapal. Yan. Grabe oh. Mm. Grabe. Ang snow. Ayan. Okay guys. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye-bye. Paki-subscribe and like and share po kung sino man makanood ng itong aking video. Maraming salamat po sa inyo. God bless you all. Bye-bye.